Upang mabigyan ng tamang gabay ang mga ina mula sa kanilang pagbubuntis, nagsagawa ang Pamahalaang Lungsod at City Health Office ng Buntis Congress and Hakab na 2023, na ginanap sa Magallanes Coliseum, nitong Huwebes, ika-14 ng Setyembre, 2023. Ang naturang event ay pinangunahan ni Masbate City Vice Mayor Rowena Tuason, kasama si City Councilor Ruby Sanchez Morano, mga doktor at nurses mula sa City Health at DOH Provincial Office, mga kinatawan ng PhilHealth Masbate, at iba pa. Layunin ng nasabing aktibidad ay upang pataasin ang tsansa ng mga buntis na mabuhay sa panahon ng kanilang panganganak, mabawasan ang maternal deaths, at para mapabuti ang kanilang pagbubuntis. Bukod sa mga lectures, dumaan din sa counseling, check-up at medical test ang mga nanay, maging ang kanilang mga anak. Nagpaabot naman ng mensahe at pasasalamat si Vice Mayor Tuason sa mga partisipante at resource speakers, sa pagbabahagi ng mga importanteng impormasyon patungkol sa prenatal at postnatal care, pregnancy complications, hygiene and nutrition, dental care, immunization, at family planning. Tiniyak din ng Bise-Alkalde na kaagapay ng mga magulang ang pamahalaang lungsod at City Health Office sa kanilang pagbubuntis. Aniya, nakahanda sila parati na maghatid ng mga healthcare services, hindi lang sa mga kababaihan, kundi sa lahat ng mga syudadanos na nangangailangan ng tulong medikal. Hinikayat din ni City Councilor Ruby Sanchez Morano ang mga nanay na pangalagaan ang kanilang mga kalusugan para sa malusog at ligtas na pagbubuntis. Samantala, namahagi rin ang Bise-Alkalde ng Buntis Basket, na naglalaman ng adult at baby diapers, towels, damit para sa baby, sabon at iba pang hygiene items, para sa 150 buntis na lumahok, at Hakab Kit, na naglalaman ng medicine dropper, breast pump, flashlight ear cleaner at hygiene kits, para sa 50 nanay. Ang Buntis Congress and Hakab na 2023 ng Pamahalaang Lungsod ng Masbate ay isinagawa kasunod ng pagdiriwang ng 23rd Cityhood Anniversary ng syudad.